The security guard here. You're late. I got all the orange. Check natin yung dumpster. Bilisan lang natin. Baka mag-ikot-ikot na naman yung security. Uy, katambak. Orange. Daming orange. Banana. Daming orange, oh. May patatas pa. Kuha tayo ng panungkit. Sungkitin mo na. Ayan, oh. Patatas. Daming orange, oh. There's a lot of potato and orange. Ay, yung panungkit ko. Hindi maganda. Ano ba yan? I can reach it. Open me that bag. Yeah. <laughs> Kuha lang kami ng ilang ano bag ng orange. Sayang, oh. Ang gaganda. Ayan. Gaganda ng orange. Ito, ang tagal kong makuha. Hindi na ako papasok. That's it. Ang dami pa, oh. Tamang sungkit lang. Hindi naman namin ito maubos. Yan na, that's it na. This one potato, sira na, yeah. Sira na yung patatas. Halos lahat lang naman ano orange. Ayan, oh. Orange lang lahat. Kadami. Ayan pa. Okay, let's go. <sighs>
There we go.
Yeah.
Daming cards. Katambak na card. Birthday card. Kuha tayo ng card. Daming tapon, oh. Lahat cards. <laughs> Ang dami. Lahat cards ang tapon. Pang 5 years old. <laughs> Ay, kunin natin yan. Bigat. Birthday cards. Ang dami. <laughs> Oh. Pagtitingnan natin sa bahay kung ano. Let's go. <laughs> Cards. <laughs> Dito. Wala. Basura. Dito. Cards pa rin. Tambak pa rin na card, oh. Okay, let's go.
Olala mga kasubscribers! Kamusta po kayo? Sali tayo mag-shoutout and birthday greetings. Happy birthday sa anak ni Enzo Fernandez and Bernadette Tison, Dane Fernandez Tison. O, ayun, pinagsama na natin yung apelyido. Ngayong April 23, siya po ay 7 years old. And if today's your birthday, happy, happy birthday. At ito nga mga kasubscribers, ang dami nating cards na mga naharbat. And welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po, kamusta po kayo? At kung ikaw po ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, pakiclick naman ang bells button dyan. Shout out to Rizalina Galeria, Lea Beludo, Miss Vivian Cortez, Ate Sheila Balute, Shawararat, and shout out po pala to Miss Lilibet Gaton, Ate Sheila Balute, Catherine Caballero, congratulations! Lumapag na po ang kanilang balikbayan box. Yes! And congratulations din sa lahat ng merong parcel. At yung ibang box po natin, papunta kay Nanay Bebe Francisco, Mira Lisa, Manay Nicole Colina, Ara Magistrado, Rogelia Fabilitante. Expecting na din po yun na parating pero wala pa. Yarn! Shout out sa inyong lahat. Aba, matanggap na nila yung mga tablet. May tablet din tayong mga nilagay sa ating balikbayan box at cellphone at kung ano-ano pa. Congratulations po! Hindi ko na kayo isa-isahin kasi limot ko na kung sinong may parcel at wala. <laughs> Salamat and shout out to Miss Helen Eugenio, Melissa Balais, Christine, shout out! Si Christine ay isang nakatanggap ng tablet. Gumawa ng video pero yung model niya naghahanap. Bakit daw walang palaman yung tablet? Hindi ko naman kasi alam na tinapay pala ang gusto niya, hindi pala tablet. Dapat sinabi mo sa akin, tinapay pala gusto ng anak mo, Christine, kasi naghanap ng palaman. Chareng. <laughs> Nash Aquino, Shawararat, Delia Pacoldo, Aisa Apolonio, Emily Trafalgar, and shout out to Miss Jocelyn Castro. Maraming salamat po sa pa-super chat sticker. Thank you so much. And shout out to Annie Vinson, Manay Sofia, Marites Ayora, Ling Albor, Maureen Strella, Ara Magistrado, Shawararat, and shout out also to Merlita Endriga Sobrivenias. Hello po. And shout out to Jaysia Salary, Cecilia Cañete, Armando Aniorn, Nanay Bebe, Shawararat, and shout out also to Miss Madeline Salvana, Rolly Balais, Mirasol Buhian, hello po. Joylis Alcaide, Merlisa Gonzalo, Roland Alas, Vanessa Sibaste, Merly Gimito, J.R. Ace, Jem Polo, Mary Jane Sabala, Marisa Tribiana, Nanay Lilia Tech, Van Sob, Rowena Quinanola, Joanna Fernandez, Jessica Kahinde, Jenny Lynn Saholga, Shawararat, and shout out also to Miss Arceli Abriol, Miss Vivian Requesa, Angelina or Angeline Salonga, Shawararat, Florenda Sayanco, Catherine Mangahas, Richland Sorbeto, Shawararat, Salvalangkuyan, Mela G, hello, Elena Robles, Gemma Inucelia, Nelsie Lamag, Marivic Bais Buhay, hello po, Rosa Basar, And shout out also to Tess Ukab. Hello, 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 hello. And shout out also to Faramay Aniyorn, Edmar Agres, Edmar Mika, Sunjoy Mika, Jonah Joy Estrada, Flor Jalalun, Shawararat. And shout out to Yan Yanig, Eva Marie Domingo, Miss Rogelia Fabilitante, Marisol Barteso, Gina De La Torre, and shout out also to Miss Jessica Magbanua, Marivic Pares, Miss Eva Cayabyab, hello po. And shout out also to John Erwin Morania, Shawararat, Miss Agustina Doblon, Teresa Manuel, Dream Big Vlog. At kung meron po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. So ito nga mga kasubscribers, unlimited ang ating cards. Iba't ibang klase pong mga cards ang nandito. Birthday, graduation, merong congratulation, wish wishes, oh, dami niyan, oh. Daughter birthday, grandson birthday, kadami. <laughs> Ito pa, oh, may isa pang box. So, bali, tatlong box. <laughs> Sobra naman dami. Kaya hindi ko naman kinuha lahat kasi ano naman paggagawin ko nito? Maglagay-lagay ba ako sa balikbayan box? Kung magagamit nyo. At ito po, orange. Ayan, oh. Kadami nating orange. Ang gaganda pa naman ng mga orange. Oh, pagpili-pilian lang kasi yun yung ano ba, nakabalot-balot. Kasi yung iba, bulok. Pero konti lang yung ano, sira na nakita ko. Lahat ano pa, pwedeng-pwede. Ayan, oh. Magaganda pa siya. So maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Share.